Welcome sa bayan ng Uyugan sa probinsya ng Batanes, ang bayang pumapangalawa sa pinakaunting populasyon sa Pilipinas. Ang kanilang town fiesta ay ginaganap tuwing May 10. Ang Uyugan ang huling naitatag na bayan sa buong lalawigan ng Batanes. Pero alam nyo ba na dito din ginanap ng mga Spanish missionaries ang kauna-unahang misa sa lalawigan sa barangay ng Imnahbon? Matatagpuan din dito ang National Museum ng probinsya na dating Long Range Navigation Station ng United States Coast Guard. Ang museo ay magtatampok ng mga eksibisyon sa Ivatan Cultural Heritage at iba pang artifacts ng lalawigan. Matatagpuan din to ang sikat na Alapad Rock Formation at Alapad Hills na talagang Instagrammable ang view. Maaari kang kumuha ng ilang mga larawan dito, lalo na sa sikat na Blow Your Horn road sign na makikita mo lamang sa Batanes. At kung gusto mo naman ng panoramic view ng Pacific Ocean, magandang spot ang Muchong Viewpoint. Ang Our Lady of Miraculous Medal ay dinarayo ng mga Ivatan sa tuwing kapistahan nito sa Barangay Itbud. At kung taga Uyugan ka, like, share and follow mo na din ako.